Guys, ito na yung promise ko sa inyo about sa Reels pag kayo ay nag-upload sa green screen. So, kunyari, ito yung phone nyo ha. Ito yung phone nyo. So, ayan. Ayan yung Facebook ko. So, yan yung Reels ko. So, nakita nyo yan.
Mga tanaw ko ta live bang.
Ay, grabe. Bakit may boses?
Hi! Hindi ako mag-start agad din yung sinasabing maganda.
Ayan, i-silent ko muna. Ayan, guys. So, ito yung Reels. Pindutin nyo. Ganyan ba kayo? Diba? So, dito kayo magkiklik. Kunyari, upload kayo ng Reels. Ngayon, di ba pag pinindot nyo yon, mga picture nyo ang lalabas. Ito guys, ang mga picture ko sa gallery kasi mga picture ko ito sa kabila kong business account. So, ito yung pindutin nyo guys. Di ba gallery nyo ang makikita nyo. Ito ang pindutin nyo. Camera uli, hindi picture nyo. So, nakikita ko yung sarili ko. Ito yung pindutin nyo, green screen. Ayan o, makita nyo green screen. Pindutin nyo yung green screen. Ngayon guys, pwede kayong gumamit dito ng mga background. Pwedeng mga background na ganito. Gamitin nyo to lagi guys. Ayan o. So magsalita na ako. Ayan, hello Kamita World. Mawawala naman yung design ng finger. Hello Kamita World. O kaya ito. Oh. Hello Kamita World. Ayan. So, ayan. Oh, hello Kamita World. Nandito ako sa outside the Philippines. <laughs> O, ganon. So, ayan. So, kung gusto nyo guys na background nyo ay yung in-screenshot yung picture ganito. Camera roll tayo uli. Ayan. Hanap tayo ng picture. Ayan. Kunyari, eto. Kunyari ito ha. Sariwa pa tong video ko na to. O, ayan si Alden. Hi guys. Yan yung crush ko. Char lang, char lang to guys. Ayan guys. Bukas ay kasama ko sa event ng Brilliant. Kaya nandyan si Richard, Alden Richards sa aking background. So balik tayo, balik. Ayan, depende lang sa inyo guys kung anong gusto nyong i-green screen. Ayan. Hanap tayo ng iba. Ayan, marami naman pwedeng i-green screen. Halimbawa ito, tong hacker na to, hindi ko pa to na green screen. Ayan guys. Ay hindi pala. Wait lang, balik tayo. Pindutin nyo uli. Yan, ang camera na yan. Tapos, pindutin nyo uli ang green screen. Camera roll. Pagka ayaw nyo doon sa background na yan. Hanap tayo ng picture. Ayan, kunyari. Ayan. Aware kayo sa ganitong Facebook ha. Dahil hacker yan. O, yan. Ayan guys. Ayan, makikita nyo ang likes niya ay 5.3. 5.8. Napakadami niya nang nahack. Ayan guys, kahapon kasi pinadalhan ako niyan. So, ayan guys. So, hindi na tayo mauto ng hacker.
Ayan guys, so alam nyo na, napakadali lang guys. Ayan, pwede nyo rin ayan, yung kagaya niyan, pwede rin nyo tong, halimbawa, itong apat na tao na to, kasama ka dyan, ayan. Hi guys, sila po yung kasama ko nung nakaraang araw. Siyempre, takpan yung konti yung mukha. Sila yung nakasama ko nung isang araw. Ayan, naka-join ako sa kanilang live. O ganon. Maganon. Or ito. Ayan, hanap pa tayo. Balik uli sa camera pag gusto maghanap. Green screen uli. Eh, napakadali lang guys. O kaya dito guys, balik kayo dito. 'Di ba mostly nakikita nyo yung ganito sa kusina. Ayan, hello guys, ito yung kitchen kong pangarap na kitchen. Ayan. Hello guys, ito yung sasakyan ko soon. Ito yung sasakyan ko soon. <laughs> Ito yung magiging sasakyan ko soon. O ganito yung sasakyan ko soon. Ganon kasimple. Bahala na kayo kung anong gusto nyong i-ano. Ayan, gusto ko maging karoon ng ganitong hagdan. Oh. So, ayan na guys, maingay na dito. May nagbabarina. Bye guys. So, naintindihan nyo na ha. So, ayan lang. I-done nyo lang pag gusto nyong i-upload na.